Sa Vice Mayor ng Bayan ng Licab. May ulat si Junjun C.
Naghain ng isang resolusyon ng Vice Mayor's League sa Nueva Ecija na humihiling ng agarang pagresolba sa kasong pagpatay kay Licab Vice Mayor Luisito Caraang. Sa pagpupulong ng Vice Alkalde kung saan inimbitahan si P N P Provincial Director Roberto Aligayo, personal na inabot sa kanya ang naturang resolusyon.
Uh, inihiling po namin sa ating kagalang-galang na Provincial Director na ang madali ang pagresolve ng Vice Mayor Chito Caraang.
Malugod din namang tinanggap ni Aligayo ang nasabing kahilingan ng mga vice alkalde sa lalawigan.
And I informed them that uh, we are doing our best to solve this case and to to get the suspects and bring them to the folds of the law immediately as soon as possible. I have also informed them about the leads that uh, we are pursuing uh, regarding the case and told them the background of the case.
Samantala, sa hiwalay na resolusyon, humihiling din ng pondo ang liga na gagamitin bilang pabuya.
Tsaka gumawa din po kami ng resolution yung mga kaming Vice Mayor sa ating kagalang-galang na uh, Vice Governor sa pangunguna po niya sa Sangguniang Panlalawigan na maglaan ng halaga para isuporta sa kung sino man ang makakapagturo o maglilid sa pag-resolba ng kaso.
Mula dito sa Nueva Ecija, ako si Junjun C, naghahatid ng Balitang Amianan.
Samantala, pagbabawal sa pagbenta ng mga alak.